Tingnan nyo, may bata pang umakyat dito. Omedetou gozaimasu.
Sa pagpapatuloy ng aming paglalakbay, patungo kami sa ikapitong istasyon.
Yan. Sigurado, maulan dito. Kasi maulap eh. Saka maitim. Kasi kung makikita nyo, napakalinis ng langit. Ayun oh. Konnichiwa. Konnichiwa.
Kapag wala kang tungkod na dala, maaari mong gamitin ang tali upang gabay sa pag-akyat.
Ang tali. Katulad nito. Hawakan mo lang siya. Hilahin mo yung sarili mo. Yan. Pero, huwag kang susuko. Maabot mo yung pangarap mo. Huwag mong susukuan ng isang bagay. Orasan, ima, nang pasento energy arimasu ka?
え、体力体力何パーセントだろう。
うん。
体力あるんだけど、足が疲れるんだよね。足が、えー、疲れる。
うん。
タイヤド。
うん。坪井さんは何パーセント？
体力きゅうじゅうはちパーセント。
きゅうじゅうはち。え、すごい。
まあ、俺は
At sa wakas, narating din namin ang ikapitong istasyon.
えー、おめでとうございます。おめでとうございます。
すぐ着くやん。
So yun, nakarating na rin kami dito sa pang seventh station dito sa Mount Fuji. At makikita nyo sa likuran ko, Sea of Clouds. Oh.
Naman.
みたらし団子。
Hmm?
みたらし団子。
Mitarashi Dango. Sarap. So nabibili ito sa konbini. Kahit saan konbini, nabibili ito sa supa. Meron. Nakalimutan ko agad yung pangalan. Sarap kasi. Manamis-namis na parang malagkit. So marami pa rin umaakyat kahit na alas nuwebe na ng umaga. Hindi mo naman kasi ramdam yung init kasi habang naglalakad, habang umaakyat kasi malamig. At dahil malamig, luluto kami ng ramen. Kafu ramen. Kafu ramen. At may dala kaming gas.
そんなことない。
May dala kaming ganito. Makakapagluto kami ng mainit na tubig.
だいぶこの辺、はどれぐらいもっと多く。よいしょ。
Oh.
もうちょっと用意。
So nakapagluto kami ng <laughs> may kafu ramen.
あ、大丈夫だよ。大丈夫だよ。蓋閉めなあかん。
So kapag meron kayong gustong marating sa buhay, unang-una, paghihirapan mo talaga bago mo makamit. Una, sa dulo naman ay may mangyayaring maganda. Eh, sa dulo, may kasiyahan at sarap kang makakamtan. Genki T V. Kain tayo ng cup noodle.
Bago mo marating ang ikapitong istasyon ay gugugol ka na mahigit kalahating oras.
Konnichiwa.
こんにちは。こんにちは。
一人ですか？
いや、全然。後から来てますね。
Isa sa hindi makakalimutan experience na mangyayari sa buhay mo.
So nandito kami sa ikapitong istasyon na kung saan dito kami kumain, nagluto, uminom ng tubig, nagmerienda, nagpahinga ng konti. Maya-maya lamang ay aakyat na kami patungong ikawalong istasyon.
Mahangin. Mahangin. So, mula dito sa kinaroroonan ko, ay dito, ah, hanggang dito aabot yung kanyang yelo.
Yo, yo, malapit na. Malapit na, malapit na. So, meron na kaming tatlong oras na umaakyat. At yung pinakatuktok ay, ayun. Ayun siya. Oh, oh, parang may Diyos ang nakatayo. Eh?
At sa loob ng mahigit kalahating oras, mula dun sa ikapitong istasyon ay narating namin itong ikawalong istasyon. So dito banda ay napakalakas na ng hangin. Sa sobrang lakas nga ng hangin ay hindi nyo narinig ang aking audio.
Pwedeng dumaan dito yung
At meron nga dito sa babang parte ay pwedeng umakyat ang A T V.
trail A T V. Siguro A T V yung dumaan. At kasalukuyang nandito na rin kami sa eighth station. So siguro dito umagos yung pinakalaba nung sumabog ang Mount Fuji. Yan. So nagmistulang para na siyang bangin. Yan. Nakikita nyo? Yan. Ito yung niluwa. Yung lava na tumigas na. Ito. Ito yung lava na tumigas na. Tigas. So ito yung nilalakaran namin ay napakatutulis. Matutulis yan. So hindi pwede dito yung nakatsinelas. Kailangan ang suot mo yung pang mountain, pang climbing shoes. Suot mo dapat dito, naka-boots. Pagka rubber ang sinuot mo dito ay talagang masisira. So kung makikita nyo yung suot ko, boots, may spike, kaya kapit na kapit. Oh, diba? Safety first. So maraming umaakyat dito na seventy anyos na ang edad. Marami na kaming nakasalubong. Oh, tingnan nyo, may bata pang umakyat dito. Siguro ten years old. O seven. Ang galing, no? Nakaakyat dito. Siguro pitong taong gulang na babae. Nakaakyat dito. Yun, oh. Ang galing ng bata, nakaakyat. Seven anyos lang yun siguro. Ito yung sinasabi ko na dinaanan ng lava. Kaya para siyang Ayan o. I'm Novo Ecijano. Ako'y tubong Nueva Ecija, San Jose. Shout out sa mga kababayan ko dyan sa San Jose, Nueva Ecija at sa pamilya ko.